Yo, magandang araw. Dito ako sa ah, poblasyon kasi wala lang. Tamang ganda ng ano eh. Galing ako sa ate ko. So yung ate ko dito sa Mandaluyong dun. Dun banda sa baba. Ah, wala lang. Gusto ko lang din magpasalamat sa nagbigay ng bike na to kay Clinton, John Clinton Tenorio. Ganda na ang apelyido niya, tol. So, salamat sa nagbigay ng frame na to kasi ah, nung times na wala, ah, uh, dami akong plano talaga nitong taon kaso alam nyo naman, di ba? Ah, binulshit ako ng ano, di ko alam, di, di, hindi kasi ano, parang ang pangit lang din nung ah, mag, yung mama ni Pau. Ah, dapat talaga magtitinda na ako this. Pero mali din naman na inasahan ko ng one hundred percent. O siguro naniwala lang ako sa words na ah, bigyan kita ng ano, pangtinda mo. Pero ayun. So sa stage ko ngayon, nahanap ko pa talaga yung kung ano yung gagawin. Ano ba talagang gagawin ko dito sa mundo. Tsaka sinasagad ko pa yung kakayahan ko eh, kung, kung kaya ko pang ano ba, ah, alam niyo yun, ganda yung ganito eh, survival. Sana tamang ano ka lang din, hanap-hanap ka ng ano, opportunity. Ah, maging mabuti ka sa mga taong mabuti sa'yo. Tsaka maging consistent. Yan. Ganda ng shade dito, ganda ng puno. So, nakakatuwa. So yun nga, nagkaroon ng ah, dapat magtitinda na ako. So bakit ako nag-fix gear ulit? So di ba, napunta na ako sa Jap Bike, sa Angelino. Um, kasi ano eh, kumbaga dapat ma magkakaroon na ako ng jump start ulit, di ba? So ako kasi marami din akong pagkakamali lagi. Pero okay lang naman, marami pa akong taon para magkamali. Kaya huwag kayong, huwag kayong ma-pressure masyado. Pero yun nga, dapat magtitinda na ako. Uh, magkakaroon na sana akong jump start budget. Um, kaso hindi natuloy. Meron daw biglang emergency. Tapos wala, yun, in-unfriend na ako nung mama ni Pau. So kung napapanood nyo to, uh, salamat pa rin at least. Yeah. Baka hindi rin talaga meant na magkaroon. So marami pa akong inaayos. Pero yun, at least appreciative pa rin ako and grateful pa rin ako sa mundo. Kasi marami pa rin mabuting tao. Tayo na, binigyan niya ako ng bike ko. Oh, binigyan ako ng celt ni Clinton. Napaka-solid mo pa, R. So yung tires, ah, iniswap ko na kay Maddox yung Panaracer. Yung Panaracer bigay yun ni Kuya Puno nung binutasan ako ng gulong ng kuya ko. So, yun lang, mga gusto kong ilabas na thoughts. So may, ewan, naglalabas ako ng thoughts kasi pangit naman kung iipunin natin, di ba? Tsaka, maikli lang yung buhay natin sa mundo para, um, alam nyo yun, para hindi magkamali or para hindi mag-try na mag-try. Pero at the end of the day, marami pa naman tayong araw, marami pa tayong taon, makakahanap pa tayo ng paraan. Tayo na. Lahat nga ng tao dito sa paligid, oh, tuloy-tuloy lang, ma-, umuusad. Ayun na, kahit traffic, di ba? So yun, na-appreciate ko lang kasi may nagagamit ako ngayon and salamat sa mga taong yung mga ganun. So dumaan din ako sa phase na, ah, marami kaming budget, ganito ganyan, then nawawalan, nagkakaroon, nawawalan. Ah, part siya ng buhay. So yun, na maganda naman, okay naman. Basta okay tayo. I mean, okay yung ano natin, okay lang yun. Fiesta ngayon eh, nakakatuwa.